Ayan mga kagala, for today's video, nandito tayo sa simbahan at uh, alas tres na nga ng hapon pero marami pa rin nag-aantipo. Kitang-kita nyo naman no, sila nagpapasa, nagpapakasakit sila sa kanilang mga katawan at yan ang kanilang sakripisyo mga kagala. At balay, nandito nga tayo sa loob ng simbahan at uh, na bigyan nga pala tayo dito ng t-shirt. Yan, maraming maraming salamat po sa sponsored ng t-shirt ng uh, Uh, twenty twenty-four. Yan, thank you so much po. At nandyan kasama natin si Kuya Edo, si At Levi, si Kuya Mark, yan. At ang aking asawa. At ang iba pang uh, mga manata ngayong araw. At ayan mga kagala, napatayo na nga ako kasi uh, maglalakad tayo ng nakapaa. Hihila tayo ng lubid ng nakapaa mga kagala. Bani, sabi ko nga dyan eh, uh, pag ako'y naghila ng uh, lubid sa arko ay ayaw ko nang ako'y may tsinelas para pil na pil ko mga kagala yung sakripisyo para yun sa ating uh, gagawing penitensya. Yan mga kagala. At sana uh, ingatan tayo palagi ni God uh, ano man ang uh, ating ginagawa sa buhay. Uh, pinapaliwanag ko nga dyan na ano, gusto gusto ko talaga pag ako'y nagsa, nagsacrifice ay nakapa talaga mga kagala. Nahiya pa akong dalhin sa labas yung tsinelas. At yan, pinakita ko yung riding ko ng mga paa para sa mahaba-haba nating lalakaran mga kagala. At nilabas na rin po yung ibang mga puon. Yan. At para sa ibang updates, malapit-lapit na. At yan, lumabas nga pala ako para dalahin yung aking tsinelas ng sa labas sa aking parihin kay Paring Jameson. Shoutout sa kanya. At yan, uh, pinapakita ko yung mga antipo sa likod. Napakasakit pero kayang-kaya nila yan mga kagala para sa kanilang sacrifice. At yan na nga, binatak na ang lubid na aming hihilahin para daw sa, ano, sa prosesyong gaganapin. Medyo mahaba-haba ang lubid pero mga kagala, napaka-exi pa rin yan. Napakadami kasing sumasama sa mga paghihila ng lubid ngayong prosesyon. Ayun na nga, nakita ko nga dyan si Don Pipoy kaya ako'y napabidyo ng konti at uh, hindi ko na-expect na kasama ko siyang maghihila pero matagal na siyang namamanata. Ngayon ko lang natukyan mga kagala. Ayun, medyo nga uh, wala tayong maigawa dito kaya pa-video-video na lang tayo. At ayun, medyo nakakapit tayo sa lubid mga kagala. Hindi ko na talaga binitawan yan. Simulat na ng pagkakapit ko, hindi ko na talaga binitawan yan kasi sabi ko nga dito na ako sa part na to. At si Don Pipoy medyo nasa una lang natin mga kagala. Napakaraming mga maghihila. Sabi nga nung iba, yung mga humila daw ngayon ay mga napakadaming ladies. Noon po kasi ay puro lalaki ang maghila. Ngayon puro babae naman ang maghihila. Napakadami nila mga kagala. Ayun, balis ilang sandali na lang. Lumakad na rin nga kami. At napakalayo-layo, napakamalayo-layo na rin ang aming lakad dito. Sa part na ito, napakasakit sa paa pero konti lang yung sakripisyo na yan para dun sa gagawin ginawa sa atin ni God na siya uh, nasa ibabaw pa ng uh, ating sanlibutan.
At ayan mga kagala, medyo hapon na nga. Kami nakaalis, medyo alas kwatro na rin ng hapon nakaagwanta ng simbahan. Para sa mga updates sa lakad-lakad pa rin ng person. At yan, medyo kahit masakit ang paa, tinitiis lang. At pinapakita ang sarili kung ano nang hitsura, chay. At ayan na nga, medyo hinapon na. Nandito na tayo sa tapat ng bahay ni Mayor. Nako, napakalayo ng ating lakad mga kagala. At meron namimigay ng tubig. Shout out po sa mga namimigay ng tubig. Maraming maraming salamat. Dahil uh, ramdam namin na no, ang uh, sakripisyo ng bawat isa ay talaga namang hindi matutumbasan ng kahit anong bagay. Yan mga kagala, napakaraming tao ang sumama sa prosesyon. Thank you God at lahat kami ligtas na nakarating. Ay, hindi ko na nga pala may update yung mga huli-huli pang mangyayari kasi talagang naging tensyonado na mga kagala. Yun nangyari nung pahuling part. Kaya hanggang dito na lang siguro yung mga part na na makikita nyo kasi nga ah, napakatindi ng tension. Medyo nung lumapit na sa simbahan yung ating poon, ah, yung arko ay talagang naging tensyonado na. Hindi na talaga kahit yung mga naglalakad na ibang naglalakad lang, simpleng naglalakad lang ay talagang napahawak na rin sa lubid kaya naging tensyonado na yung mga mga paghihila namin. Medyo maluwag pa ngayon, pero maya-maya mga kagala ay talagang wala na. Wala nang mahapitan na lubid na hindi, hindi na umagwat sa mga kamay namin. Ayun na at malapit na kami sa triangle ng Pinamalayan. Bali, ito ang uh, ikot namin, Pinamalayan. Uh, triangle ng Pinamalayan. Buong Pinamalayan. Triangle, tapos pabalik na ulit ng simbahan mga kagala. Bali, nakita ko nga dito si si Idol. Nagbibidyo-binidyohan kami habang kami nasa prosesyon mga kagala. At yun, napakaraming botante na nasa gilid ng uh, daan. Uh, hindi man sila nakasama sa prosesyon, eh, ramdam nila ang aming uh, sakripisyo mga kagala. Ayun, no, medyo malapit na dapit hapon na, madilim na rin ang panahon. Hinapon na talaga. Di kasi pwedeng itakbo. Tamang uh, chiller, chill walk lang ang ginawa natin dito mga kagala. Diyan, ingat-ingat po ang lahat. Maraming maraming salamat pa rin sa mga sumusuporta. Ingat kayo palagi mga kagala.